Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy o sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po at maging sa ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nag-aabang at tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin maging yung ating mga bago mga subscribers na may lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay may tinatalakay dito sa ating programa. At sana ho kasama po namin kayo sa bawat araw po na tayo po ay nakikipaglaban para po sa karapatan ng ating mga kababayan at maging sa ating bansa na ito na kung saan ay binababoy ho ng ilang mga politiko na walang ibang iniisip kundi yung kanila lamang mga kapakanan, kung saan mga politikong ito ay nagiging gahaman ho sa pera at kapangyarihan na kung saan nakakagawa ho ng samot-saring mga kasamaan para lamang ho sa kanilang mga personal na mga aktibidad. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat at sana ho, uh, suportahan nyo rin po yung ating programa doon sa kabilang channel natin, Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. Nang sa ganun po, eh, medyo umangat-angat naman po ng konti yung ating uh, Uh, sistema, no, sa buhay na kung saan eh, alam niyo naman po ang inyong lingkod eh, dahil ho tayo ay hindi makagalaw ng maayos sa labas dahil ho sa samot-sari ho na pagbabanta na ho ng mga kalaban natin na kung saan binubunyag ho natin ang kanilang mga katiwalian. At syempre bago tayo magpatuloy uh, sa ating pag-uusapan, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan ho natin itong paghahanda ho ni Imee Marcos at ni Sara Duterte na kung saan ho parang sa tingin ko parang itong dalawa na to ang magtatambalan sa susunod na eleksyon sa pagka-vice presidente at sa pagka-pangulo ng ating bansa. Sa totoo lang, marami po sa mga kababayan natin ang nangangamba dahil ho sa, sa dami-dami ho na pwedeng maging katandem nitong ni Imee Marcos, bakit ito pang si Sara Duterte ang napili niya? Gayong punong-puno ito ng issue tungkol sa kanyang kabulukan.
tungkol sa kanyang pagnanakaw sa pera ng taong bayan na kung saan hindi malaman kung saan napupunta. Dahil nga po sa mga katanungan na hindi niya kayang sagutin, maging sa Kamara, maging sa Senado, na kung saan humantong ho na tinanggalan siya ng Kamara ng confidential funds. Ah, o confidential o intelligent o intelligence fund. Dahil nga po natuklasan ng lahat na yung mga kinukuha niyang pera ay hindi po matukoy, hindi malaman kung saan napupunta. At alam ho ng lahat na itong si Sara Duterte maging ang kanyang ama ay meron hong lihim. Lihim na kung saan galit, na kung saan pinaghahandaan nila na makabuelta sila. Parang sa nakikita ho ng ating mga kababayan, parang mali ho yata. Alam ng lahat na tuso ang mga Duterte. Alam ng lahat na may plano si... Eh, kita nyo naman, di ba? Plano nga eh, na pabaksakin ni Duterte itong si Bongbong Marcos. Dahil nga hinayaan ni Bongbong Marcos na matanggal yung uh, confidential fund ng kanyang anak o ni anak ni Duterte na si Sara Duterte. Alam mo nang lahat yan. Na kung saan humantong na maging ang mga kapulisan na kasundaluhan at maging ang ating mga kababayan na kung saan hinak- hinikayat nga niya na huwag na magbayad ng tax o yung ating mga kababayan, mga negosyante, para lang lumubog itong si Marcos. Kaya nga po, ang tanong ng ating mga kababayan, bulag ba kayo? Mga tanga ba kayo? O sadyang mga bobbles lang kayo? Parang napakalabo ho na mangya, na mangyari na kung saan manalo itong si Sara Duterte, maging itong si, si, ano, si Imee Marcos, kapag sila ho ang nagtandem. Bakit? Alam ho ng lahat na punong-puno ho ng isyo sa mga kasamaan na ginawa ng mga Duterte dito sa ating gobyerno o sa ating bansa. Sino ba ang nagpapasok ng mga pogo dito na hindi pinapapasok sa ibang bansa dahil nga illegal, na ginawa namang legal ng mga Duterte, na kung saan dahil nga sa pera, na kung saan kumita sila ng bilyon-bilyon, pinapasok nila, na kung saan diyan sa mga tinatayong pogo na yan, natuklasan ho ng ating mga kapulisan na dyan din nangyayari na kung saan dyan na ho nagkakaroon ng transaksyon din patungkol ho sa drugs. Na kung saan sa pamamagitan ng pogong yan, doon din po nagkakaroon ng mga transaksyon patungkol po sa usapin sa droga.
Na kung saan sumira po sa kinabukasan ng ating mga kababayan o libo-libong mga kabatayan na nag, uh, kababayan na naging biktima po ng droga. Na kung saan ang nagpapasok po niyan ay ang mga Duterte na ipinasok naman ng mga Chino na kanilang mga supporter. Sa totoo lang ho, nung panahon ho, na panahon ho ngayon ni Bongbong Marcos, marami hong Chino ang galit na galit sa kanya. At masama ho ang plano ng mga Chino laban sa kanya, sapagkat lahat ho ng mga aktibidad ng mga Chino sa bansang ito ay pinatigil ho ni Bongbong Marcos. Pinatigil niya, kaya ho mainit na mainit, tingnan nyo, sa sobrang init ng Chino o ng China, dahil nga pinatigil ni Marcos ang lahat ng kanilang mga aktibidad dito sa ating bansa. Ang pinag-iinitan ho nila yung ating mga kababayang Philippine Coast Guard. Pinag-iinitan nila. Wala silang ibang mapag-initan eh. Eh kung sasadya nila pumunta dito para lang manggulo, eh ibang usapan na, mahahalata sila. Sa totoo lang ho, nag-uusap-usap na ho ang mga, mga Chinese ngayon para ho suportahan ang mga Duterte. Para maibalik ang kapangyarihan sa mga Duterte. Nang sa ganon, magawa uli nila ang lahat ng kanilang mga masasamang aktibidad. Masamang aktibidad na kung saan sumisira ho sa karangalan ng ating bansa o sa kinabukasan ng ating mga kababayan dito sa ating bansa. Marami po na mga Chino ang susuporta ho kay Sara Duterte. Dahil alam nila, kapag si Sara Duterte ay naging presidente, si Digong nyo pa rin ho yun. Dahil alam ng lahat na itong si Sara Duterte ay sunod-sunuran lamang sa lahat ng payo ng kanyang ama. So ibig sabihin, bagamat siya ang presidente, tulad ho ng ginagawa nila doon sa Davao, bagamat si Sara Duterte ang mayor, si Rodrigo Roa Duterte pa rin ang nasusunod. Siya ang nagpaplano ng lahat, siya ang nagdidikta ng lahat na dapat gawin ni Sara Duterte. Na siya naman pong pwedeng mangyari kapag ito po ang naging presidente. Kaya nga ho sabi ng ating mga kababayan, parang mali ang desisyon ni Imee Marcos na maging katandem niya itong si Sara Duterte. Samantalang itong si Sara Duterte ay punong-puno na ho ng mga issue na kung saan lantaran na ho yung kanyang mga kahayupan, mga kawalangyaan. Mag-isip po kayo mga kababayan.
Just remember one thing. I'm not talking here in this program to destroy others and smear other politicians for my own sake. For the information of all of you, I'm speaking here so that all our fellow Filipinos now, who are the politicians greedy for money and power that are destroying the good future. Nang sa ganon, maimulat ko ang inyong mga kamalayan sa tunay na nangyayari sa ating bansa at sa tunay na kalagayan natin sa kamay ng mga Pilipinong kurap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Ngayon, if I do not speak the truth that our countrymen should know in this program, who will dare to speak to reveal the corruptions of those politicians? Sige nga. Meron ba magsasalita? Meron ba maglalakas loob para sabihin yung mga sinasabi kong ito ngayon? Wala, di ba? Dahil karamihan sa ating mga kababayan ay takot sa mga politikong pumapatay ng mga taong walang kalaban-laban gamit ang kanilang kapangyarihan at salapi. Kaya nga po, nagbubuwiso ng buhay ang iyong lingkod para lamang po hindi po maging ignorante ang ating mga kababayan sa tunay na nangyayari dito sa ating bansa. Ngayon, mabalik ho tayo. Alam ng lahat na mas pabor ang mga Duterte o mga Duterte sa mga Chinese. Kung hahayaan natin na makabalik ang mga Duterte sa isang pinakamataas na kapangyarihan na meron tayo dito sa ating bansa, eh parang hinangad na ho natin na masakop na talaga tayo ng mga Chino. Tatandaan nyo, noong panahon ho na si Duterte ay tumakbo, mga Chino ho ang sumuporta sa kanya. Kaya po ganun-ganun na lang ho. Na kung saan napakarami mga Chino ang nahulihan ng droga pero walang nakulong, walang nasalvage, walang napatay. Sa halip, pinatakas ni Duterte at ang kanyang binanatan at pinagpapatay yung kapwa natin Pilipino na biktima nitong mga Chino. Tignan nyo. Bulag ba kayo sa katotohanan o nagtatanga-tangahan na lang talaga kayo? Nakikita nyo, hindi pinapasok sa ibang gobyerno yung mga pogo na yan dahil masama. Pero, pero pinapasok ni Duterte dito sa ating bansa na kung saan masama na nga yung kalagayan natin dito, mas lalo pang pinasama ng mga Chinong ito sapagkat naging imbakan ng lahat ng mga kriminal o mga uri ng mga kasamaan ang bansang ito dahil pinapasok ni Rodrigo Roa Duterte na kung saan Hindi niya pinangalagaan. Hindi niya iningatan ang ating mga kababayan. Sa halip, pinakita niya sa mga Chino na eto ko, para sa inyo kaya kong pumatay ng libo-libong mga tao. Kaya ko kayong proteksyonan. Kaya kong patayin ang kapwa ko Pilipino sa pamamagitan ng kapangyarihan na meron ako. Kaya kinakailangan tulungan niyo ko para masakop ng China ng tuluyan ang bansang ito. Hindi ko lang ho alam kung magkano ang usapan ni Duterte, ng mga Duterte sa China kapag nagawa nila na ipasakop itong bansang ito sa mga Chino. Kaya nga ho, sana ho, kung tuluyan man na magtatandem itong dalawa, si Imee Marcos o itong si Sara Duterte, eh sana ho, pasensyahan na. Pero ako hindi po ako sangayon at hindi ako boboto dito kay Imee Marcos. Dahil ituturing ko na siya na isang tanga, isang bobo, isang walang ya, walang pinag-aralan, alam naman niya. Ibig sabihin, may kasabihan tayo. Ang tao nakikipagbarkada sa sinungaling at magnanakaw ay magiging sinungaling at magnanakaw na din. Kapag ang isang tao nakipagbarkada sa adik, magiging adik na din yan. Kapag ang isang tao ay nakipagbarkada sa isang taong traidor, traidor na rin yan. Sana ho nakukuha niyo ibig sabihin ko. Buti sana kung si Imee Marcos ang magiging presidente. Hindi makakakilos at ang nakakapagtaka lang ho nito. Bakit sa kabila ng mga nangyari, nagawa pa ni Imee sa dami niyang pwede, pwede naman si Raffy Tulfo. Di ba? Na walang bahid ng korupsyon. Marami namang iba dyan na pwede maging katandem niya para maging ano, na walang bahid ng korupsyon, di mahilig sa confidential funds. Hindi mahilig magnakaw. Hindi pro-China. Parang may something ho. Parang may mali. Yan lang po ang masasabi ko talaga. Baka dito na yung panahon na mawa, parang nangyayari ho, no? Kung mangyayari ho yan, parang magpapalitan lang ho. Sa susunod na presidential election, yung mga, yung presidente na, yung presidente Duterte, sa susunod na presidential election, ang uh, presidente naman, yung mga palitan lang, vice, tsaka ano, parang gano'n ang mangyayari. Eh kaya nga sabi ko, sabi ko nga ho, mag-isip na ho tayo. Kung gusto po natin ng katahimikan, kapayapaan, kaunlaran, na hindi tayo nasasakop ng sino mang mga tsekwa dyan, pumili ho tayo ng isang politiko na makabansa at hindi maka-China.
Ha? Yan lang po. Kaya po, <laughs> sabi ko nga po, hindi po tayo nagsasalita dito ng ganun-ganun lang. Sinasabi po natin yung magiging kinabukasan ng bansang ito. Ba't ko sinasabi? Ba't po ako nagsasalita dito? Ba't gusto kong sabihin sa inyo yung saloobin ko? At gusto kong sabihin sa inyo yung mga pwedeng mangyari. Lugmok na ho ang bansang ito sa kahirapan. Kaya ho ako nagsasalita dito dahil gusto ko mabago ang sistema dito sa ating bansa. Gusto kong maituwid ang masasamang imahe ng bansang ito dahil sa mga magnanakaw na politiko na naririto sa ating bansa. Kaya nga ho mga minamahal ko mga kababayan, hanggat nandito ho si Epifaniolabrador, hindi po tayo titigil. At hindi natin sila tatantanan para mamulat ho ang ating mga kababayan sa katotohanan kung sino ba talaga ang dapat nating suportahan. Marami dyan. Marami dyan mga politiko na kailanman ay hindi nagnakaw ng pera ng ating uh, gobyerno. Isa na ho dyan, si Leni Robredo. Inaasar nila na lugaw. Ayan o ngayon kung lugaw. Okay lang yun. Tawagin siyang lugaw. Huwag lang magnanakaw. Inaasar nila si Leni Robredo. Lugaw daw. Tulala daw. Talagang natutulala si Leni Robredo dahil sa kahirapan na nangyayari sa bansang ito. Na kung saan natutulala siya kung papaano niya gagawin ang lahat sa kabila ng napakaraming mga politikong kurap na nasa paligid niya. Ha? Minamaliit nyo? Minamaliit nyo yung isang vice president na hindi marunong magnakaw, hindi mahilig sa confidential funds? At si Leni Robredo, kaya niyang tumingin na taas ang kanyang noo. Kaysa naman dito, kay Sara Duterte, na sa sobrang kapal ng pagmumuka, nag-aasal demonyo. Ha? Tingnan nyo, pasayaw-sayaw pa sila doon sa ano, video. Si Imee Marcos, tsaka si kala mo mga kurit yung mga, kala mo mga ano lang eh. Diba? Parang walang nangyari. Talaga makakapal yung muka. Diba? Parang mga siraulo lang doon sa gasoline station, nagsasasayaw. Kung ako doon, sinabuyan ko ng gasolina yung mga pinagsusunog ko yan. Diba? Gagawa-gawa na naman ng mga commercial-commercial. Hoy Sara, ang kapal ng mukha mo. Bago ka mag-commercial-commercial dyan, gumawa ka ng mga kung ano-ano mga katramahan dyan, sagutin mo muna at ilabas mo at balik mo na yung perang pinagnanakaw mong punyeta ka.
Dami mong kaartihan sa buhay mo, magnanakaw ka naman, mga kampong kayo ng demonyo, mayaman nga kayo, pero puro naman kayo mga drug lord, mga magnanakaw, mga nabuhay kayo sa pagnanakaw. Gaganda ng suot ninyo, dami niyong bodyguard, laki ng bahay ninyo, puro-puro naman sa nakaw. O, mas gugustuhin pa namin na manatili at makisama doon sa sinasabi niyong lugaw na hindi naman mahilig magnakaw. Hindi sa katulad ninyo, matalino nga kayo, ginagamit niyo naman sa pandarambong, sa pagtatraidor sa bansang ito. Ha? Doon na lang kami sa inaasar niyong lugaw. At kaya pa namin kumain ng lugaw kaysa kumain na galing naman sa nakaw. Mga buwisit kayo. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana ho, marami pa pong Pilipino ang makasama natin dito sa programang ito. At sana ho, sa lahat ho ng aking mga subscribers na nakikiisa ho at talagang makabansa, na talagang may pagmamalasakit sa bayang ito. Samahan niyo po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador. Pero sana magbago ho ang isip nito ni Imee Marcos. Tulad doon ng sinabi ko, ang isang taong nakikipagbarkada, nakikisama sa isang mandarambong ay magiging mandarambong ho. Kaya mamili ka ho. Mamili ka ho, uh, Senadora Imee Marcos. Ako, nakikita ko, mawawala ho ang tiwala sa iyo ng taong bayan. Alam ho na mandarambong, magnanakaw, adik, yung kinakasama mo ngayon na gusto mo maging katandem. Malalagay ka lang, mabuti pa ho si Raffy Tulfo na lang e katandem mo. At taas noo po ang lahat ng tao na buboto. Pati ako, boboto ko sa iyo. Kasi nasa tamang landas ka. O di naman kaya, o baka naman, sabi ko nga ho mga kababayan, kahit o inaasar nila, eh ano ngayon kung lugaw ho ang tawag nila sa ating minamahal na Vice Leni Robredo. Ang importante ho, hindi po galing sa nakaw at hindi siya mahilig sa confidential fund o hindi niya ginagamit yung kanyang kapangyarihan para humingi ng confidential fund para lang magpayaman. Okay lang ho, kasi mga mahihirap, yan naman ang ano natin, lugaw eh. Ano ngayon kung lugaw? Tulad doon na sinabi ko, di bali hong magtiyaga tayo sa lugaw, kumakain ng lugaw. Huwag lang ho tayo magpakasarap ng kain na galing naman sa nakaw. Sana ho, bilang mga Pilipino, huwag po tayong maging ano, mukhang uh, pera. Kaya pagdating ho ng eleksyon, alam ko ho, gagamit na naman ho ng bilyon-bilyon, trilyon-trilyong pera itong mga Marcos at itong uh, Marcos tuloy, itong mga Duterte para lang ho makalusot sila at makuha uli nila na kung saan pag nakuha uli nila yung kapangyarihan, eh maglalakas loob na naman po itong si Duterte na utusan itong si Sara Duterte na magpapatay na naman po. Baka ho sa susunod hindi na po thirty thousand katao na mga inosente ang ipapatay niya, kundi buong Pilipinas lang o buong Pilipinas na, para ho masakop na tayo ng tuluyan ng China. Plano ho talaga nila noon pa. Kaya po siguro umutang si Duterte ng trilyon-trilyon, sobrang laki. Eh baka ho, ang usapan nila, eh, ubusin ang mga Pilipino dito para humasakop na ng tuluyan ang bansang ito ng mga Chino. Kaya mag-ingat po tayo sa utak ni Duterte. Tandaan niyo ho, membro po sila ng triad ng China. Kaya nga ho hindi, mapa, hindi niyo mapakita ni Puloy yung likuran niya na may tato, na simbolo na sila nito o sila Duterte ay membro talaga ng drug syndicate o National Drug Syndicate o International uh, Drug Syndicate na nag-ooperate sa buong mundo ng droga na sumisira sa bilyong-bilyong mga tao na nagiging biktima ng mga triad na ito. Kaya mga kababayan, muli po sinasabi po ninyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.